So, good morning mga kabuhay! Welcome sa ating panibagong video upload. So, right now ay April thirteen. So, possible mapapanood nyo to mga ilang days. So, ngayon po ay pupunta tayo sa S M para gumala lang, family bonding. Siyempre, kasama natin ng dalawa kong anak, at the same time may pamangkin. So ngayon, uh, we are celebrating our twelfth wedding anniversary ng aking asawa. Kaya pupunta kami ng S M para lang mag-bonding. So supposed to be dapat kami lang, but syempre sama na natin yung mga bata-bata para hindi lang tayo nag-i-enjoy. So may kasama siya, oh, ayun oh, mga kabuhay. Sama na natin sila sa vlog natin. Saan ba sila? Ayan, ayaw magpakita. So alis na kami at sasakay na kami ng tricycle. Samahan nyo kami sa aming paggagala, pagbabanding. So ayan na. And let's go. Wala, kaya mo sila. So nandito na kami sa S M Taytay. So gagala lang kami. Meron kami pupuntahan. Di pa namin alam kung saan. Saan ba tayo? Ah, punta kami muna ng department store. Di ko alam kung ano ang gagawin. So ngayong, ngayong araw, dahil anniversary namin, hindi ako ang taya ngayon. Dahil meron akong paggagastusan na importante. So ang taya ngayon ay si... Ikaw ba taya ngayon? O, siya yung taya ngayon. Ititreat daw niya ako. O, kasi wala akong pan-treat sa kanya ngayon dahil may nakalaan yung pera na meron sa akin. So, good morning mga kabuhay. Nandito po kami ngayon sa National Bookstore, S M Taytay. So, naghahanap kami ng book ng aking hari. Ito yung aking hari. Yan.
Yung book na babasahin niya na abakada kasi meron kaming ginagamit dati, ginamit ko pa yun sa aking panganay na si Prince, yung abakada na book. Eh, naitago ko sa box, hindi ko na mahanap kung nasaan. Tinatamad na rin akong magbuklat ulit ng box na yon. So, ang gagawin namin, maghahanap kami ng panibagong book na abakada, alphabet, para gagamitin namin pagbabasa dahil ako'y nagtuturo sa kanyang magbasa ng abakada. So, hindi pa kami tapos. Kailangan lang namin maghanap ng panibagong book. So, ayun na nga mga kabuhay. Uh, hindi tayo pinalad sa abakada. So, wala silang available na abakada book para pangturo ko sana sa aking bunso. So, hanap na lang po tayo ng iba pang. Siguro pupunta tayo sa ibang national bookstore na branch para makahanap tayo ng abakada. Let's go! So, yun na nga mga kabuhay. Ha?
Ah. So, yun, nakita nyo na po yung aming ginawa ngayong hapon, o araw, o gabi. Ginabi na kami. So, tapos na po ang aming simpleng bonding, simpleng kainan na aming ginawa to celebrate yung aming uh, anibersaryo, kung saan ay hindi lang kaming dalawa ang nag-enjoy kasama yung mga bata. Yun yung mga magagandang sitwasyon na sa mga simpleng pamamaraan ay nakapag-enjoy tayo ng sobra-sobra. So, ayun, tayo ay uuwi na, naway na nakapag-inspire pa rin po ito sa mga mag-asawa, o, di ba, na may simpleng budget o maliit na budget, kaso pwede nyo pa rin i-enjoy, pwede nyo pa rin i-celebrate yung inyong celebration, anibersaryo sa mga simpleng pamamaraan. So mga kabuhay, maraming salamat po muli sa susunod natin mga vlogs na ating gagawin. So simple lang naman yung ginawa, chill vlog lang naman sa araw na ito. So ganun pa man, see you ulit and God bless.